Hi guys! Tara, samahan po ninyo akong maglakad papuntang trabaho. First day of the week ngayon, it's Saturday. Ang kainitan ngayon dito, tansya ko ang kainitan dito, nasa thirty-five degrees Celsius pa. Bumababa na ang temperatura ng kainitan dito sa Doha, Qatar. Kayang-kaya naman tong lakarin at nakaka-enjoy rin naman ang maglakad tuwing umaga. Ngayon, pupunta muna ako dito sa tindahan para bumili ng aking maalmusal. Andito na rin ako sa pinapasukan kong trabaho. Ganito ang view dito sa tuwing umaga. Gusto ko lang i-share sa inyo, ha? Magbukas muna tayo, ha? Diyan lang kayo. After a few moments, O M G! Naputulan kami ng kuryente dito! Pagpasok ko pa lang ng trabaho, wala nang kuryente. Nako. Ngayon pa man, nakatawag na ako sa amo ko para i-fix ito. Baka nakalimutan lang nila magbayad. Dito kasi sa Doha, Qatar, hindi na tao ang nagpapagana ng system ng kuryente, kundi sa system ng sa computer. Kapag due date talaga magbayad, cut, automatic yun, walang sabi-sabi. Kat-, hindi katulad sa Pilipinas na pwede kang makiusap. Dito, hindi. Kapag nagbayad ka naman ng through online, matik na yon, on na kagad ang kuryente dito. Buti na lang kahit papaano, may tubig naman. Ang kuryente lang talaga ang kinakat dito pag during, uh, due date mo na sa pagbabayad. Dito kasi sa Doha, Qatar, lahat ng mga government na pagbabayad, lahat yun nagbabayad through online or card. Hindi nagbabayad ng pera dito para naiiwasan daw nila yung under the table na hindi katulad sa ating sa Pilipinas na walang pagbabago. Matignan nga dito sa kabilang building kung may kuryente sila para malaman ko ang katotohanan. <laughs> Oh, meron naman silang kuryente, oh. Ito ang ebidensya na talagang cut yung aming electricity. Yes, may kuryente na ulit, guys! Eksakto yung mga cellphone ko, ano na? <laughs> Lobat na, kailangan na mag-charge. Thank you for watching. Like and share. Follow me more and see ya. Ingat po kayo parati.